Napakarami na natin na na-cover ng mga kwento ng mga piece of art or literature na para bang may mga sumpa na pag ginawa mo sila, pag binasa mo, pag tinignan mo, may mangyayaring masama doon sa tao. Nandyan yung Gloomy Sunday, diba? Napakatagal na natin kinover to, na wag na wag mo daw pakikinggan yung kanta na yan. Nandyan din yung kanta na My Way sa ating mga Pilipinas, diba? Wag na wag mo daw kakantahin sa karaoke kasi may mangyayaring hindi maganda. Sa Japan naman, meron silang isang tula na wag na wag mo daw babasahin ng malakas. Ang tawag dyan ay Tomino's Hell. Ayon sa mga urban legends, you know, may isang bata raw ang nawala ng buhay pagkatapos na basahin itong tula na to. Ano ba kasing meron dyan sa tula na yan? Ano yung kwento ng tula? Sino nagsulat? Yan ang aalamin natin ngayong araw. Alam mo, sabi nung iba, no, na nakabasa daw nito, binasa ng malakas to, meron daw mga sumasakit yung ulo, nagkakaspasa. Pagkatapos, ako personally, medyo uneasy rin ako nung binasa ko siya. Pero tignan natin kung may katotohanan ba yung mga yan. Isa pa sa mga pinaka nakakatakot na basa ko is pag binasa mo daw siya, matatrap daw yung kaluluwa mo sa impyerno ng habang buhay. Eh, nakakatakot talaga yun, di ba? Torture talaga. So ano bang meron dyan sa tula na yan? Medyo mahaba siya. So babasa tayo ng isang maikling parte, pero kung gusto nyo makita ng buo at basahin ng tuloy-tuloy, mamaya sa dulo ng video na to, papakita natin ha. Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Meron tayong five hundred GCash giveaway sa lahat ng mga sumasagot ng ating question of the day. So ayan, disclaimer lang ha, sa mga hindi okay sa ganitong klase ng content, skip na muna kayo. Babasahin ko na yung isang parte ng tula. Sabi dito, Elder sister vomits blood.
Younger sisters breathing fire, while sweet little Tomino just spits up the jewels. Nakakatakot agad, di ba? May sumusuka ng dugo, may bumubuga ng apoy, tapos meron dumudura ng alahas. Ano ba nangyayari dito sa tula na to? Bakit sobrang uh, yung word ay mindfuck, di ba? But I do think na, binasa ko rin kasi ng buo, I think it's metaphorical, no? So, hindi siya literal na kung ano yun, yun yung nangyayari. May meaning. Siguro, depende na rin sa kung ano yung pagkakaintindi mo sa nangyayari. Anyways, hindi rin nakakatulong, no, sa pagdagdag ng urban legend na ito. Etong larawan na ginamit nila, pakita natin yung ilan, nakakatakot yung mukha ng bata ni Tomino dyan. Nakakagulantang yung mga pinaggagawa ng mga tao talaga. Miski ako at easy ako titigan yung picture na yan. So, kanino galing itong tula na to? Sino nagsulat at bakit niya sinulat? Anong meron? nineteen nineteen, nung sinulat daw ni Saijo Yaso ang tula na Tomino's Hell. Marami nagtataka kung bakit. Bakit niya sinulat yan? Eh kilala siya sa paggawa ng mga nursery rhymes para sa mga bata. So bakit biglang naging horror-horror? Bakit biglang naging patay at sumusuka ng dugo yung pinagsusulat niya? Ginawa niya raw yung tula nung twenty-seven years old siya. Kasi nawalan daw siya ng members ng pamilya at ganun talaga yung pinakamalalalim na klase ng mga art talaga ay nanggagaling talaga sa pain. Alam ng mga artists yan. So yun siguro yung dahilan, no, uh, kung bakit sinulat niya yung tula na Tomino's Hell. Anyways, may mga namatay nga ba? May mga namatay, may mga nasaktan nga ba talaga dito sa tula na to? Hinanap ko at merong sinasabi yung mga tao na isang kwento. Alamin natin yung kwento na yan. Isa sa mga pinaka-popular na namatay dahil daw dito sa tulang ito ay ang direktor na si Shuji Terayama. Sobrang fan daw siya ng Tomino's Hell. Na sa sobrang hilig niya dito, ginawan niya pa ng pelikula. Pangalan ng pelikula daw ay Pastoral, To Die in the Country. Namatay siya officially sa sakit na cirrhosis. Pero ang dami naniniwala na namatay siya kakabasa doon sa tula. Isa yan sa mga dahilan kung bakit nabuhay talaga tong urban legend na to. Pero mamaya may karugtong pa yan. Tignan nyo. Paano siya naging urban legend? Noong two thousand four, si Yomota Inuhiko, pinublish niya yung, pasensya na kung hindi ko masabi ng tama, Kokoro wa Korogaru Ishi no Yoni. Pasensya na, hindi po ako Hapon. Base yan sa Tomino's Hell na kaninang binasa natin. Sinabi niya doon sa, sa sinulat niya na yan na if you by any chance happen to read this out loud, you will suffer a terrible fate which cannot be escaped. At doon na nga nagumpisa yung urban legend ng Tomino's Hell.
Na lumaki na ng lumaki. Even yung mga creepypasta nakita ko, dinadagdagan na nila ng dinadagdagan yung kwento. Tsaka yung mga pieces of art na ginagawa nila, sobrang nakaka-bother talaga titigan. Yan yung gagamitin kong thumbnail ngayon. So, ang dami nagsishare, no? Kagaya ng napakarami mga urban legends at mga creepypasta, ang dami nagsishare na may mga aksidente daw nangyari sa kanila. Thus, an urban legend. Nasa sa inyo na kung paniniwalaan nyo o hindi. Pero, ang dami nagsasabing online na yan yung mga na-experience nila. Ako personally, hindi naman talaga ako naniniwala. Pero, syempre nakakatakot pag nakita ka ng mga kwento online, di ba? Mapapaisip ka rin talaga. So, hilig talaga ng Japan sa mga urban legends. May time na talagang lahat ng horror talaga eh, sobrang sikat sa kanila, di ba? Yung mga The Ring, ganyan. Parang ginawa na nilang pelikula yung mga urban legends. Yung The Ring naman, may sumpa na palabas, di ba? Napaka-rich ng culture nila, lalong-lalo sa, lalo na sa mga horror fans, at napakarami ng mga hindi pa rin alam ng mga tao. Isa sa mga favorite ko yung Noroi. Ayan. Siguro familiar din kayo kay ano, anong pangalan nito? Si Junji Ito. Ayun. Sana tama. Tama ba?
Na yung Naruto.
Oo. Yung ganyan. Napakahilig ng mga simpleng bagay, di ba? Na hindi naman dapat nakakatakot, nagiging nakakatakot. Dahil sa taba ng utak ng mga Hapon na yan, napakagaling nila. So sobrang fan din ako ng uh, horror subculture ng Japan. So ito na nga tayo. Tatapusin na natin ang araw na ito. At papakita ko sa inyo yung tula. Warning lang ha, kung matatakutin kayo at naisasabuhay ninyo yung mga kinatatakutan ninyo, mag-skip na muna kayo at huwag nyo na lang sigurong basahin. Pero sa mga matatapang, ilalagay namin ngayon. Anyway, ang question of the day natin, kung nabasa mo na yung tula, anong naramdaman mo? Natakot ka ba? I-comment mo sa ilalim dahil may giveaway tayong five hundred GCash kada pagtapos ng buwan para sa lahat ng mga sumasagot ng question of the day. So ito na yung tula, basahin nyo at subukan yung huwag matakot.